Yun po mga ka-Idol Dukyo dyan, no? Si Dukyo po nawawala, no? Nakuha siguro ng mga engkanto. No? Pero yung engkantada nandyan pa rin sa ibabaw. Hindi pa rin mawawala. Ano na to? Ano nang gawin natin dito? Paano na kaya to? Ano pa rin mga engkantada dyan, no? Wala talaga si Dukyo, eh. Mga ka-idol Dukyo. Hindi lang siya talaga dito. Dito marami talaga sila. Dukyo!
Dukyo! Dukyo, saan ka na ba? Dukyo! Sabi ni kaibigan Abukawi, nasa loob po siya ng portal. Yun mga ka-idol, ang sabi po ng kaibigan natin yung mga duwende, no? Si Dukyo po pala ay nandyan sa loob ng portal na yan. Ah. Yan. Kaibigan, ano pong kailangan kong gawin dito? Ganun po ba, kaibigan? Yun guys, sabi ni kaibigan, eh, ano naman daw? Magantay ka lang daw, tapos kalabanin ko raw yung ano na yan. Kalabanin ko raw yung engkantada na yan. Para si Kadukyo po rin makabalik na dito. Tama po ba, kaibigan? Hindi po, kaibigan, kakalabanin ko po yan. Para makabalik na si Kadukyo. Bilis ka na daw. Makabalik na si Kadukyo. Bilis na. Kaya tayo mga matay. Kaibigan Abukawi, kaibigan ng tatay. Kailangan ito.
Umalis ka na dyan. Huwag ka balik dito. Ano matatago na namin dito eh. Dyan. Doon ka naman mawawala yung lakas ko. Akyat ako. Akyat ako hanggang na.
Yan mga kadukyo, no. Yung engkantada na nakapula doon po, nawawala po siya, no. Sinundan ko po siya. Pero nawala talaga. Kaya nakalis kadukyo ngayon.
Paano na to guys? Paano na yan mga kadukyo, si Dukyo? Hindi pa nakalabas. Ano na kaya gawin natin dito? Kasi ano talaga, iba na yung pakiramdam ko dito. Parang yung engkantada na yon, eh hindi lang yung nag-iisa. Parang marami talaga sila dito. Kasi yung pakiramdam ko dito ngayon, napakabigat talaga ng pakiramdam ko. Dukyo, labas ka na dyan. Ano mag-ano dito? Ano ba talaga? Ano ba? Ano ba yung Iba talaga yung pakiramdam ko dito sa likuran ba? Uy, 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 ayan ka na naman. Uy, ba? Uy, ito talagang wakwaka ka ba? Kanina pa ako nag-iisa ba?
Sarge! Sarge! Nakalabas na ako, Sarge! Nakalabas na ako! Yung mga ka-explore, no, nakalabas na po tayo.
Ayos ka lang?
Ayos lang ako. <clears throat> Nakapasok ako dun sa ano, sa kaharian ni kaibigang Kalinga. Naibigay ko na yung mutya, Sarge.
Nakapasok ka doon? Ha?
Naibigay ko na.
Naibigay mo na.
Yung mga ka-explore, naibigay ko na po yung mutya, no. Tagumpay po.
Yan, mabuti at naibigay mo na yung ano.
Naibigay ko na.
Ang ano, pinakakailangan natin gawin dito ngayon, Sarge, is makaalis dito. Dahil hindi ko nahawak kayo yung mutya, kaya delikado tayo. No? Umaasa na lang tayo sa tulong ni kaibigang Ibatan at ni Abutawi.
Sige, Kuya Dok, baka bumalik yung nakapula na. Yung kwento mo yung nakapula kanina.
Ayan. Ayan o. Napalaban ako doon. Buti na lang, no, at nagmamadali din si kaibigang Kalinga na ano ako doon, buksan yung portal at makapasok. Siya yung nagpapasok sa akin doon, Sarge.
Akala ko, Kuya Dukyo, nawala ka, nakuha ka ng engkantada doon.
Hindi, hindi. Si kaibigang Kalinga yung ano, kumuha sa akin.
Di kasi ako nakasunod sa iyo, Kuya Dukyo ba? Kasi kanina, meron ako napapansin dyan.
Oh. Mm.
Yung wakwak ba?
Yan nga, no. Isa din yan sa mga gustong kumuha ng mutya.
Napapansin ko talaga dyan, pero napakailo ko na nila. Napakabilis nila kung kumilos.
Kaya nga, ano, Sarge, kailangan natin makaalis dito at sobrang mag-iingat talaga tayo, Sarge. Baka mag-ano sila ng galit nila sa atin dahil hindi nila nakuha yung gusto nila at nagtagumpay tayo na maibigay yung gintong mutya kay kaibigang Kalinga. Baka pag-initan tayo, Sarge.
Sige, alis na tayo.
Kung sa bagay, nandiyan naman si kaibigang Ibatan at Abutawi, kaya ano, malakas pa din yung loob natin, Sarge. Huwag tayong magpapatinag. Huwag tayong matakot talaga.
Akala ko lang talaga kanina nakuha ka ng mga engkanto kasi wala ka na ba?
Explore. Yan. Pero, yan. Diyan ako lumabas kanina, Sarge.
Ha?
Diyan.
Diyan, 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 diyan.
Mm.
Nasa gitna na yan? No.
Diyan, diyan, oh. Diyan, diyan.
Diyan?
Oh, diyan ako pumasok tapos bumalik ako dito na banda sa may ano, dahon.
Hmm.
Ano, puno. Ano, ang lakas.
Pero na-encounter mo pa talaga yung babae yung kanina ng engkantada.
Oh, naengkwentro ko siya, Sarge. Oh, ano, pagpunta ko doon, ano ko, nilabanan ko na agad. Ayan.
Doon kami kanina din.
Nakakaano naman tayo, Sarge, may laban naman tayo sa kanya, pero si kaibigang Kalinga, hindi na niya inaksaya yung panahon, binuksan niya agad para makapasok ako at ayun, naiwan yung ano, engkantadang pula diyan sa may iba diyan, oh, diyan, oh, diyan nakapatong siya diyan.
Diyan, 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 diyan. Na-encounter ko yun. Na-encounter ko din yung kanina.
Yung pag ano ko, pagkapasok ko, kayo na yung nag ano, laban na.
Oh, kami na naglaban doon. Pinaganon pa niya ako, pinasunod pa niya ako.
Pinasunod na, delikado yun, Sarge.
Pero buti na lang kay Dukyo. Hindi nandito sila ano, kaibigang Ibatan na Butawi.
Oo.
Yung pagsunod ko doon, nawala naman siya bigla kasi yung mga boses ng mga kaibigan natin duwende, pinakasunod lang sa akin.
Mm. Mm. Mm.
Kaya nawala siya.
Yan. Ano talaga, may malaki talagang naitulong nila sa atin, Sarge.
Oo.
Ay pagkawala, pagpunta ko doon, nawala ka na, nawala na yun. Bumalik na lang ako dito. At nagantay ako dito, nakaupo pa ako dito. Oh. Diyan, nakaupo ako dyan.
Oh.
Nagantay ako. Punta ako doon. Meron na namang wakwak dyan.
Ayan, yan yung makaka-encounter natin ngayon.
Yung wakwak talaga.
Baka pag anuhan tayo, manggalit nila.
Paano, uwi muna tayo?
Uwi tayo, Sarge. Uwi tayo.
Tara.
So, ganito, Sarge. Tara. Ano natin to? Yun mga ka-explore, no. Mas mabuti siguro, Sarge.
Mag-upang na tayo.
Off cam na tayo. Wag na tayo mag-bit-bit ng kamera para pag mayroong sumugod, handa tayo agad. Lalabanan natin na kasi wala na yung gintong mutya, Sarge. Naibigay ko na.
Mano-mano naman to.
Sige, sige. Labanan na to. So, yun mga ka-explore, no.
Yun mga ka-explore,
Pag ano na, <clears throat> gagawin namin lahat, no, na makauwi kami ng ligtas ngayon kasi <clears throat> kung maraming panganib, no, nung papunta kami dito, mas lalong panganib itong pag-uwi namin dahil nababawasan yung panlaban namin.
ngayon.
Pero ayan naman, andyan naman si kaibigang Ibatan at Abutawi. So buo pa rin yung loob namin. Hindi kami magpapatinag, hindi kami matatakot sa kanila. So hanggang dito na lang, kailangan na namin makauwi, no, kasi hating gabi na po. So yun mga ka-explore, maraming maraming salamat po sa nanonood.